Dito yun bro. So, hindi pa nakakilala kung mabalik. Ito yung nakatira dito dito.
So ayan mga ka-explore, no? Uh, sinusundan namin yung tikbalang.
Hindi siya masyado naka, hindi siya masyado malaki dahil hindi niya,
So napunta kami dito sa may uh, talon. So nandun yung talon mga ka-explore, kaya maingay itong paligid. Ang tubig maingay talaga.
hindi masyadong,
So nandun yung talon mga ka-explore. So lapitan natin yung talon bro.
sige bro, baka makaunahan na tayo sa loob, maligo bro.
Napakasukal pa naman ng, ng ano, paligid.
Ito po yung area ng
Yan na po yung talon mga ka-explore.
kaya dito yung mga katago ng mga ito yung
Napakaingay ng tubig. Yan. Mula doon sa itaas, ayan. Madalo yung tubig at bumabagsak dito. Kaya napakaingay dito. Oh, malawak ito. Bro, pwede itong pwede pala maligo dito, bro.
Oo.
Ano, napaka napakalinaw ng tubig, napakalinis.
Tabi, tabi, tabi. Sana may engkanto dito.
Yan oh. Doon yan umaagos. Papunta doon sa ibaba. Sarap maligo dito, bro. Kas kaso lang, bro, ang layo ng lugar na to.
Maligo na. Maligo tayo.
Ay, ating gabi na, baka maano tayo, mabuyagan tayo.
Ha?
Yung mga ka-explore. Napakalinaw ng tubig. Ano yun, bro?
Hmm?
Ano yun?
Palaka.
Palaka? Bro, may huli pang palaka si Mang Kiting, oh. Isilid mo sa bag, bro.
Hmm? Silid ko.
Ha?
Papa, kiyawak mo nga.
Silid mo kay ulam na yan, ulam na.
Ulam na ito.
So may huling palaka si Mang Kiting. Ayan, oh.
Yan.
Oh, may mga huli na siya dyan. May huli kasi siya da, uh, kanina.
Baka magagalit yung ano dito bro, no?
Ha?
Kinuha natin yung laki.
Hindi yan magagalit yung tagabantay dito, bro, dahil hindi naman yan endangered.
Yan.
Ah. Ano lang yan, bro? Pag pang-ulam lang. Napakalinaw talaga ng tubig mga ka-explore.
Uy, hala. Bro, nandun bro.
Ha? Good luck bro!
Nandun. Nandun yung kabayo. Yung tikbalang. Lapitan natin. Ingat ha, ingat ha. Uy.
Dito bro.
Nandyan.
Kunin natin kutsilyo natin.
Ha?
So na, hindi tayo magamit ng kutsilyo.
Ito yun.
Dapat tumakbo sa taas ha.
May daan ba dito sa itaas? Ipaakyat to bro.
Walang pinipili yan.
Umaakyat ba yung umaakyat ba yung tikbalang ng bundok?
Nako. Akyat yan bro.
Akyat yan? Hanapin natin.
Hindi siya ano bro, no? Parang sumigaw siya no?
Bro, bro, bro. May may pinagtataka ko bro ba?
Oo.
Di ba malakas yung tikbalang bro? Ma makapangyarihan yan sila, di ba?
Isa bro no?
Pero bakit parang bakit parang ang ilap nila sa atin bro?
Siguro alam
Bakit napakailap nila eh? Ordinaryong tao lang naman tayo.
siguro bo, alam nila na ano. Siguro ba natakot yan kasi may may hawak tayo.
Natatakot ba yan?
Lalo na kapag yung ano, yung nakalaban natin. Kasi ginagamitan ko ng yung laser eh.
Yung yung pangontra sa alien?
Oh, pumunta ng alien.
So so yun mga ka-explore, no? Uh, hanggang ngayon ginagamit pa rin namin yung uh, pangontra ng alien dahil uh, hindi pa po yun binawi ng kaibigan naming alien dahil uh, sa ngayon uh, nag-explore pa rin kami uh, sa paghanap sa mga uh, kalabang alien dahil may natitira pa. So tumutulong pa rin kami sa mga kay, nila kaibigang Rako at kaibigang Dory at General Saguri.
Oo.
So ngayon uh, habang nag habang nag uh, hanap kami sa mga kalabang alien, eh dumagdag na naman itong tikbalang na to.
Ito lang.
So na, kaya napalaban kami sa tikbalang ngayon, pero ang ginagawa talaga namin ay nag, nag-ano pa talaga kami doon sa mga kalabang alien.
Naghanap pa rin.
So yun siguro yung dahilan bro, kaya takot yung yung tikbalang.
Yun bro.
So salamat kay kaibigang sa kaibigan nating mga alien at uh, uh, binigyan tayo ng pangontra sa mga elemento at pangontra sa alien. So magagamit natin ito ngayon. Kaya siguro sobrang ilap ng tikbalang. Baka yun yung dahilan bro.
Yun ang dahilan bro na parang ano sa atin, parang hindi siya mag magpakita ba. Baka matamaan sa baka matamaan natin.
Siguro pag nakita natin yan, birahan natin agad para di na makatakas pa.
Oo.
Sabi, parang biglang manahimik bro.
Bro, itong, ito bro ba?
Hmm.
Ito no? So ayan mga ka-explore, uh, puno ng kawayan, uh, grupo na naman ng kawayan, grupo ng kawayan, doon may grupo ng kawayan, at doon may grupo ng kawayan. Parang, parang pamilyar sa akin tong lugar na ganitong lugar bro.
Hmm.
Kadalasan kasi ito bro, itong mga uh, kinagitnaan ng mga kawayanan ay kadalasan portal ito.
Ganito bro.
O lagusan ito kapag ganito.
Nako.
Kaya siguro sila nag kaya siguro dito sila siya sa gitna nawala bro. Baka nandito tayo sa portal nila. So ang ang problema, hindi natin makikita kung yung portal nila, uh, kasi mga kawayan lang talaga dito at kahoy.
Ang ginagamit yung kapangyarihan na bro.
Ano?
Pero bakit sa tapat?
Kaya nga kung malakas sila, magpakita sila.
Oo.
Hala.
Hala.
Bro.
Yun.
May may baso bro.
Ay, baso.
Gamit ito ng tao bro.
Hala.
Bakit nandito to?
Hala.
Ayan o.
Saan to?
Ayan o.
Hala.
Di ba baso to?
Ah, sige.
Hoy. Oh, baso.
Hala.
Bakit nandito sa kawayan?
Matagal na yan, no?
Ang luma na nito oh.
Hala.
Bakit kaya to nandito bro no?
Kaya nga.
Bro, luma na siya. So ayan o, nakakita kami ng baso pero wag natin kunin to bro, isauli natin to.
Sa uli na.
Isauli lang natin to kasi nakita namin dun sa may kawayan no. Sauli lang natin mga ka-explore. Ayan o. Ayan. So di namin alam kung paano nakarating yung napunta yung baso dyan. Ano, may napansin ka bro? Yung boses ba? Hoy. Ano yun? Ha? May daan dyan?
Hmm? Oo.
Hoy.
Patungo sa taas.
Saan?
Hmm?
Hala, may daan nga. Hala. Daan ba yan ng tao bro?
Iwan ko.
May daan talaga mga ka-explore oh. Sundan natin yung daan bro. Saan ba papunta yung daan?
Sa taas.
Doon sa itaas?
Sobrang tiris yan eh.
Ha? Daan talaga mga ka-explore oh. Ayan oh.
Ay, doon sa itaas papunta bro.
Dito dito.
Ha?
Meron din daan dito.
Ay, dito.
Paglinlang talaga ito, bro.
Bakit ang daming... Yun, may daan din dito oh. May daan dito. May daan din papunta dun sa paakyat sa itaas. Di kaya, di kaya nandyan yung mga maraming tikbalang sa itaas bro?
Naku. Baka, baka nandyan. Kabahan ako bro.
Ha?
Parang hindi ito, ano ba? Parang may kakaiba talaga ito mangyari dito ngayon. Parang may kakaiba talaga.
Ito pa yung malaking puno mga ka-explore.
Ano?
Makakaakyat ba tayo dyan?
Ika tayo?
Subukan lang natin.
Subukan natin.
Saan ba yung daan ba? Ay, ito. Ito yung daan, no? So, yung ka-explore, aakyatin namin to.
Ito natin ito.
Kaya ba?
La la la.
Uy, uy, lala. Uy, ano yun? Ano bro? Tumakbo bro, papunta mo. Uy.
Yung sa baba.
Nandun sa ibaba bro.
Naku.
Doon galing oh.
Wala, kakahuyan pa yan bro.
Ha?
Kakahuyan.
Maraming kahoy dyan.
Oh, sino, sino?
Talaga?
Sino kakahuyan ako?
Uy, ang kapal ng kakahuyan dun sa ibabaw oh.
Oh. Doon parang may tumakbo, tumakbo doon.
Tumakbo dun papunta dun sa ibaba bro.
Hmm.
Oh, ay, ayun na nga. Uy. Lakas ng ano niya bro, boses bro, ang tikbalang.
Ano?
Sundan natin ta.
Yan, wala ko.
Uy. Bro, dito siya nawala sa may malaking puno bro.
Baka, ano yun?
Malakas lang talaga yung kutob ko bro, na portal, ano to? Pakatirahan nila itong puno na ito.
May grupo din kawayan dito. Di ba dito yun?
Dito yun.
Parang bumalik dito tayo.
Paikot-ikot lang tayo dito bro. Parang nilinlang talaga tayo.
Naglaruan tayo dito.
Ano yun? May napansin ka dyan?
Tikbalang yung tumakbo dito kanina. Lumabas ka, alam namin nandito ka.
Ipakita ka tikbalang. Bro, takot talaga siya bro. Takot ng tikbalang mga ka-explore. Okay ka. Ah, ano ba to?
Uy, hinawakan tayo sa tikbalang bro.
Ano to?
Buhay yan.
Ha?
Buhay.
Uy. Ang tulis. Sumapit pa sa damit ko. Oh, ingat bro. Yan. Uy, lala.
Uy.
Nandun yung boses bro.
Uy, bro. Bro, ito yung naabot ka na.
Ha?
Di lang tayo dadaan. Balik na natin kung saan tayo. Diyan no. Huwag tayong da alagpas doon.
Bro. Yung apak ng kabayo bro.
Patungo doon no.
Yung, yung, yung tunog ng kanyang paa bro. Nandun banda bro.
Nandun, banda.
Nandun banda.
Uy, sundan lang natin. Diyan, bro, diyan.
Dito. Nandito na naman tayo sa may uh, grupo-grupo ng kawayan.
So mga kadol, parang pinaglaro na sa kanya dito dito.
Ingat ha, alerto ha. Uy. Bro. Parang nandyan yung kabayo bro. Diyan sa kinatatayuan mo. Parang nandyan bro.
Huh?
May, may boses akong narinig dyan kanina. Itutok natin yung kamera natin dyan.
Yeah, huwag, walang, huwag natin yan ihiwalay.
Okay. Yan. Nandyan yung kabayo bro.
Nandyan lang.
Ano, naramdaman ko nandyan talaga.
Ayan, ngayon.
Huwag lang natin ano yung... Dito, dito yan. Dito bro, dito banda bro.
Yan.
Dito yung banda kanina.
Ito.
Hindi ko lang siya talaga nakita. Naramdaman ko lang at uh, yung boses niya bro, narinig ko mahina at uh, yung amoy niya, narinig na naamoy ko talaga dito.
Ano mga kadol, parang lulutuin natin yan kapag makuha natin.
Diyan talaga yun.
Diyan ba?
Hmm.
Ayan na.
Uy, ayun yung boses niya oh.
Ayun na bro, andyan bro.
Ha? Uy, andyan talaga oh. Tirahin natin bro.
Sige.
Uy, nawala. Uy, ang bilis.
Ang ilap ah.
Ang bilis niya bro.
Diyan ka bro ah. Para nito bro.
Ang bilis niya nawala bro. Uy bro, nandun bro. Tara, sundan natin. Tara, tara. Ah! Ah!